Ito ang tinatanong ng karamihan, umuugong lang, ayaw umikot. Napakamahalagang tandaan po, no? Kung may ugong yung motor, kung wala, para malaman natin kung door switch ang problema. Kapag walang ugong ang motor, ibig sabihin door switch, yung contact switch dito. Meron siyang contact switch, no? Parang ganito. Ayan, meron siyang contact switch na ganyan, no? Na may dalawang copper na flat, contact switch po tawag doon. Pag walang ugong yung motor, yun ang possible na problema, contact switch. So, baling gagawin natin, may ugong yung motor, no? Ayan, naka-plug na siya. Tapos kapag pinihit yung timer, hindi mo siya maririnig kung hindi mo ilalapit yung tenga mo. Ganito mga ka-repairman, no? Para malaman mo kung may ugong yung motor. Itapat mo yung tenga mo rito sa body. Ayan, no? So meron siyang ugong, no? Ayan, kung hindi mo siya maririnig sa camera, okay? Hindi mo siya maririnig kung ikaw ay malayo. So ilapit yung tenga mo rito kapag hindi umikot yung washing machine or dryer. Okay? So may ugong po ito, ibig sabihin yung door switch, okay po siya. So ngayon, unplug natin. Okay, so bali unang step na gagawin natin, i-check natin yung free wheel. Yung free wheel, kailangan naiikot mo ito, no? Yung pulley kung saan nakalagay yung bowl ng spin. Ito, ikot natin. Ayan, may free wheel naman siya, no? Naiikot ko naman. So kapag walang free wheel yan, i-check mo yung brake cable, no? Baka putol yan, nakapreno, kaya ayaw umikot. Or bushing, baka stuck. Lagyan mo ng WD-40 kapag stuck. So ito naman issue na to, may free wheel naman, hindi siya stuck. Ayan, umiikot naman siya, no? So ngayon, umuugong lang, ayaw umikot. Ito na sunod na step na gagawin natin. Capacitor, ito. Paano mag-test ng capacitor? Paano mag-test ng motor? Ganito lang. Okay, gamit tayo ng analog multimeter, no? Ayun, so putulin ko to. Tapos, balatan natin. Ito, tester, select ng X1K. X1K po, no? Ayan. So sa mga natatanong, 350 po yan sa online. Bili po kayo, no? Ayan, X1K. Para malaman natin kung may reading or wala ang isang capacitor. Ayan, test na natin kasi umugong lang, ayaw umikot, no? Yan ang unang step. Una, short ko muna. Ayun. Pangalawa, ito. Okay, may reading naman, no? Ayan, no? May reading naman siya mga repairman. Okay yung capacitor niya. Pero umugong lang, ayaw umikot. Ayan, so madaling salita, motor ang problema. Okay, paano mag-test ng motor? Yung linya ng capacitor na to, ito yung test natin. Okay, ito yung linya ng capacitor. I-cut ko to. Okay, 2 wire na to, yan ang linya ng capacitor. Okay, so yan ang test natin. Ganun pa rin, gamit ng tester na X1K. Ayan mga ka-repairman, no? Yung reading sobrang baba. Kailangan yung reading niya hanggang dito, sagad po siya, no? Ayan, no? So ibig sabihin, motor ang problema. Ayan, no? Motor ang problema mga ka-repairman. So ngayon, para maniwala kayo, ito, no? Meron tayong motor dito na washing machine. I-test natin yung motor, no? Ayan, test natin yung motor para Para maniwala po yung iba na para mag-test. Ito, motor ng washing machine to, no? Same lang sila na reading ng dryer. Kailangan po may reading po yung linya ng capacitor. So, ito yung linya ng capacitor, yung dalawa na yan. Okay? So, test natin. I-test natin yung linya ng capacitor, no? Ayan, mga ka-repairman, may reading, no? So, kailangan na may reading pong ganyan. Ibig sabihin, good yung motor. Kapag walang reading, ibig sabihin, motor ng problema.